So yun mga katropa, ah, magandang buhay sa inyong lahat. At nandito na naman tayong muli sa S N T I, G M A Cavite. At uh, nandito po tayo ngayon sa event na Bed and Pastries. At ngayon gumagawa naman po sila ng uh, Pande coco. Ayan. So tingnan natin kung paano sila magtimpla ng palaman, ng palaman ng Pande coco.
Konti lang ha, konti lang nilalagay yung oil sa table pan ha. Konti lang, ano lang, kain lang. fifty grams. Sige, lapag mo na.
fifty. fifty, so kalahati. Ayan, ito na, sakto na. Calibrated na.
Wala na tayong aning dyan ha, hindi na i-roll yan. Putol na lang kayo dyan ng putol. Ito, nakasiro na to. Malinis na yung ibabaw. Putol naman na lang ano. Timbangin mo ng fifty. Okay.
Bigat yan.
Yan. Sakto, ang galing ah.
Sakto. Magaling talaga. Magaling na magbilog. Magaling pang pumutol.
Ganyan yung muna sa ilalim ha. Saka nyo siya bibilogin. Yung form siya ng bilog.
Ah, parang tinutupi-tupi papunta sa ilalim.
Hmm.
Wow, magaling pala magbilog. Ay, sige, tagahiwa. Ay, taga.
Tapos ang spacing niyan, ate, masyadong marami. Pahiram mo lang.
Ah, yung brush, brush.
Masyadong madami. Hmm. Wala ka bang ano? Ah, tissue? Pahiram mo lang ng konti. Masyadong madami. Konti lang dapat.
Galing ah.
Tapos ito lang lagyan ng pan ha.
So ito mga katropa, ah, tinatakal nila yung bawat isang dough dapat fifty grams lang.
Gandaan niyo yung bilog kasi yan ang titignan din niya sensor ha. Yung pagkakabilog nyo, titignan niya sensor yan.
Yun yung tamang sukat para sa Pande coco.
Ang dami naman nun. Konti lang, sabi ko kain lang eh. Konting dough lang eh.
Oh, saktong-sakto.
Konti lang eh.
Babawasan lang ng konti eh.
Gaano karami yung nilagay nyo ano dyan? Dapat konti lang, anim lang.
Saktong-sakto, babawasan lang ng konti eh.
Hindi umaapaw sa oil. Kaya ano yung
Okay, dito naman tayo sa group two. So yun din ang ginagawa nila. Nag, uh, may measure sila ng fifty grams, then bibilogin nila.
May tissue ka na.
<clears throat>
Yan, ganyan lang. Tapos, tapos mo.
Dapat maganda yung bilog nyo ha. Titignan ni assessor yan. Masyado pang marami. Bawas pa, bawas pa. Bawasan nyo pa to, madami pa to.
Ah, kumuha lang po tissue, sir.
Ma'am.
Uy, ano yan? Sir, di ako marunong, sir.
Baka.
Ito, ganito.
<laughs> Ayun, yan.
Isang technique. Kung hindi marunong, ganyan oh.
Oh, may ano lang pala pwede.
Gaganyan yun siya oh.
Ayun lang pala eh.
Para bumilog.
Oh, yan na pala. Ganun lang pala.
Diba? Yan yung mga pinagbabawal na technique.
O, bawal na technique daw yun.
<laughs> Kaya pag ginawa nyo, huwag ipamalita.
Sir, okay na itong ano, mantika na to.
Yan, okay na yan.
Eh, ito, wala na maano eh. Okay na ito, pinakamalaki.
Siguro. Wala ba?
Yes, okay niya.
Itong isa, okay na.
Okay na ba to?
Wala.
Ano ba? Ano ba?
Sa akin yun.
Ayan, okay na yan.
Bakit ilang pe, ano to? Ano to?
Ang importante lang kasi yung
Okay, kararating mo lang. Kararating mo lang.
O, kunin nyo na to.
Okay, balik tayo uli sa group three.
Baka mahirapan.
Tingnan natin kung ano na nagawa nila.
Parang ang laki nito.
Tandaan nyo, yung finish niya sa ibabaw, yun ang titignan ni assessor, ha? Pagkakabilog.
Yan, kailangan talagang gamitan ng art. R T. <laughs>
Yun, oh. Ano yan? May buhok?
Kulang pa siya, di ba?
Ano yan? Ba't may butas?
Ay, tignan mo,
Ilan lumabas sa inyo? three, six, nine. dose rin? Ay, sa akin. Dami rin pala.
Ganyan. Yung mga kamay mo.
May isang malaki dyan kasi wala na siyang kap.
Yummy wait. Rashenga.
Merong mabigat na timbang dyan.
Oh, asan yung damp towel nyo? Kubera nyo ulit siya ng damp towel para umalsa. Babaw na lang. Basa pa daw? Okay. Lagay nyo muna sa ilalim. Paalsahin ulit yan.
So, una uling nakatapos, magbilog yung group one.
O, diba?
Shoutout po sa nanay ko nasa Makati.
Nasa Makati, ang layo. <laughs>
Ayusin nyo, ma'am. Kasi ito, pag, pag hindi maayos yung ilalim nyo, pag, pag na-bake yan, pumuputok yung ilalim yan.
So, dapat dikit na dikit pala yung ilalim eh.
Ano yan ba?
Para kasi siyang umaano, yung pag binaksak mo eh.
Ayun, gumamit na ng pinagbabawal na teknik. Oh, pwede pala.
Bawal na technique.
Ang dami nang nagawa. Dapat twelve lang.
Ano meron ka talaga?
Pinagbabawal na technique kung hindi natin gagamitin doon. Bawal nga eh. Kasi, kasi nagturo niya sa inyo.
Ito po, di ba?
Bawal nga eh. Sino turo niya sa inyo? Bawal yan ah.
Sa, sa assessment daw, pag ginamit yung pinagbabawal na technique, pwede kaya?
Pwede.
No.
Basta lalabas na tama yung produkto nyo.
<laughs>
Paano ba yung pinagbabawal natin?
Oy, wag nyo nang gawin. Nagawa nyo na nga ng perfect kahit hindi pinagbabawal yung technique. <laughs>
O, ito, amo na yan. Bubuka yan sa ilalim.
Baka sakaling mai-apply.
Oo.
Okay, dito matatapos na rin sila.
Kailangan nakatakin yung ano niya sa ilalim.
Konti lang, no? Nagawa.
Okay na, laban, taas niyo na yung ano, taas niyo na yung...
Nalagay na yung coco dyan. Yung coco wala pa.
Wala pa po.
Hmm. Ah, di- dinner roll yan. So hindi pala to Pande coco mga katropa. Dinner roll pala ang tawag dito.
Asan na yung ano niyo? Hugasan niyo muna.
Parang ano, parang buns, parang buns.
Opo, opo, opo.
Ayun.
Lalabas po na parang
So ayun pala siya.
Guys, yung rolling pin nyo, hugasan niyo muna tapos punasan niyo ng tuyo ha.
sa pagka ano yan, sa pag
So yun, ah, dinner roll pala ang tawag dito sa ginagawa nila.
Kabinuksan ko pala ito.
Oh, bukas yan. Tingnan mo nga bro kung anong number. So yung mga katropa, siya nga pala, kaninang umaga, nagmasa na sila ng dough kanina. At dalawang klase yung minasa nila, yung para sa uh, dinner roll at yung isa ay para sa Pande coco.
Gagamitin pala nila.
So hindi natin na-videohan kanina yon. At ngayon, nagtimpla sila ng palaman ng Pande coco. Ito. Ayan. At mamaya, yan yung ipalalagay nila sa loob ng dough para maging palaman ng Pande coco.
Tuck in mo to. Ganun to, babang ginaganon. Ay, ganun.
So ito mga katropa, ah, nagde-demo si si Sir Teo para sa
Antayin natin si Sir.
Saan yung decimated coconut niyo?
Pande coco.
Tsaka yung kutsara. Asan na yung ano? Uh, measuring spoon nyo?
Nasa ilalim ata.
Hindi, measuring spoon ma'am.
one hundred. Hindi na siyang ganun. Hindi na din po
Ano yung one tablespoon?
Ilalak nyo lang siya. Huwag ka lang.
Ilalim yung ano. Bilog.
Yun, ganun pala ang pag, ano. Yun, galing.
Pag inibabaw nyo ito, siopaw na.
<laughs>
Ayan, palak na siya.
Yun, bilog na bilog.
Tapos mamaya, bago natin isalang yan, uh, egg wash, tapos tutusukan natin siya ng tinidor sa ibabaw.
Oh. So yun yung mark, mark ng Pande coco yun, yung tinidor.
Ah.
<laughs>
one hundred grams. Oy! Ano?
So,
Apo. Hindi.
Hindi na daw. Ano ilalagay? Tapos, ilang gram?
Ito yung one hundred grams, tapos sasaling ano nyo, sige ko na.
Ah, tingin.
so ito yung group three.
Saan yung ano nyo?
Ah, sila naman ang nauna ngayon na naka, naggawa ng Pande coco.
Yan, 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 yan.
Ayan. O, teka, teka. Ayan. Ayan.
Galing ni Jessica humiwa.
Okay na yan. Yan.
one hundred grams ng one hundred grams. So babawasan na lang ng konti. <laughs>
Narinig ko din.
Tapos ipa-flatten nyo lang siya ha. Tandaan? Okay, konti. Tapos ng konti. Konti lang yan.
Ayan muna. Di ba kanina lalagyan ko ng piniko, no?
Ha? Yan,
Para matry natin lahat.
Tapos ipag ano nyo siya. Ako maglalagay sa samahan nyo muna.
Di, diinan mo yung ano, yung yung rolling pin, yung pag-press, diinan mo.
Saan yung
Yan, yan, yan. Oh. Tapos crosswise. Yan. Ayan, oh. Yun, oh. Okay na, oh.
May buhok. May buhok ka pa? Ano?
Wala ka kasing helmet eh.
<laughs> Delete, delete.
Kaya nga i-flatten nyo siya ng gusto para malaki yung ano niya, ma ma mailalagay niyo ng gusto yung
Okay, ito naman yung group one.
hmm, tignan mo ko.
Ay, nakakabay. Oo. O yan. Tapos ganun mo sa kamay mo.
Parang hindi na puno. Hindi, maglapad na lang ako. Ang kaya tama man. Ano yung kumpulan?
Wala na, ubos na yung dough nyo. Ilan lumabas?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Ba't parang paunti lang paunti yung gawa natin, no?
May sukat na.
Maggulat ka rin pagka marami tayo na ganyan para ano.
Huwag masyadong mahigpit ha. Nakalak na ilalim yan.
Pero paano po pag may ano? Kung may sobra daw na maliit.
Tanggal? Okay lang. Gawa mo na ng maliit lang. Huwag masyadong malaki ha. Sakto lang dun sa ano na ano. Kasi tingnan niyo, susobra yung ano.
Maganda oh.
Babaw lang.
So yung mga katropa, yung dough ay pinapahiran na ng ano, egg wash o yung puti ng itlog.
Yung iba niyan, ginagawa, egg, egg, tapos lalagyan pa ng tubig yan. Tapos iba nilalagay sa sprayer.
Para pag naluto yung pan de coco, makintab yung ibabaw.
Pwede na, isalang na natin.
Alisin natin yung oil.
So ito sa group, sa group two, ganun na rin.
Ha?
Naglalagay na rin sila ng egg wash.
Lutuin na, kailangan naman yung oven. Ganyan ang palatandaan yung ano. Teka lang, wala lang. Hindi, hindi.
Then pagkatapos niyan ay tutusukan nila ng tinidor. Yun nga lang.
O, Ate Belen, oh, ikaw naman.
Bro, kaya kuha ka ng tinidor muna sa baba.
Sir, wala na din po pala sabon.
Tayong tinidor eh. Ah, sa ilalim marami.
Ay, nandito pala.
Sige po, dyan na lang kami kukuha mamaya.
<laughs> Marami dyan sa ilalim.
Diyan po sa ilalim. Sa ilalim.
Isang drum yun nandyan. <laughs> Kasi yung drum yan, no? Yan. So,
Konti lang.
dapat ano,
Sige.
yung pagpapahid merong arts. Arts te.
Huwag masyadong marami ha. Pahid lang. Yung may ma-retain lang dun sa brush. Sige.
So, doon naman tayo sa group one. Okay, sa group one tapos na rin pala silang magpahid.
May sobra pa pala.
Tinidor na lang. So yun, isinasalang na yung uh, anong tawag doon? Dinner roll.
O, orasan nyo ha.
Ilan, sir?
Ah, fifteen to twenty. Okay na. Orasan nyo, fifteen to twenty minutes.
So ayun, yung dinner roll pala, nung isinalang sa oven na ano, one hundred seventy-five degree Fahrenheit, uh, fifteen to twenty minutes. Okay. So after nilang mag-bake, uh, diretso kagad sila sa paghugas ng kanilang mga uh, tools na ginamit. So yun mga katropa, uh, natapos na nilang silang magmasa. Uh, dinner roll at saka pan de coco. At yung dinner roll ay nakasalang. Ayan, andyan na sa loob. Uh, ten, uh, fifteen to twenty minutes ang hintayin daw para maluto siya. At mamaya, pag nakaluto na sila, papa na naman <laughs> tayo. Chicha na naman. Okay, sige, sige mga katropa. Mamaya uli. So mga katropa, eto na yung wow.
Kairan nyo na agad na.
So eto pala siya. Ang galing oh.
Saan yung butter?
Dinner roll. Wag yan, egg yan.
Uy, hugasan mo muna yan. Hugasan mo muna yan.
So ito yung gawa ng group one na dinner roll. At mainit. <laughs>
Tuyuin nyo ha.
Ito naman yung dinner roll ng group two. Wow, grabe oh.
Ang laki oh.
Ganda.
Eh, ba't ito pa muna?
At ito naman yung dinner roll ng group three. Oh, ganda.
nine, twelve.
twelve.
Galing.
Butter daw, butter.
Okay, okay. So yung mga katropa, ah, nakita na natin yung finished product nila sa dinner roll at mamaya makikita natin yung pan de coco.
Sa sampung piso na ano, na buns.
Oh, ano yan? Oh. Oh, banner.
Buns yan eh.
Yan yung muna pahiram ng butter tsaka bago nyo siya i-transfer dun sa ano.
Buns, oh. Okay, ah, pinapahira na po ng butter.
Kaya yung stock natin.
Malaki pala ng para nakabila ng Damihan mo, te.
<laughs>
Yan, ito pa. Sa gilid, te. Yan. Ari ba? Ari, yan.
Malaki po.
Ha?
May sumubila sobra. Okay, ito yung group one.
Wala, sabi na walang forever.
Ah, dumikit. Ah, hindi naman ah.
Okay, ilako na yan.
Mainit. Ilako. <laughs>
Dati Nutribun, ano? Nutribun.
Oo, parang gano'n, Nutribun.
Kaya nga. Mm. Oh, matigas yung Nutribun.
Ah, oo, matigas. Oo, parang ano yun, pwedeng
Pero masarap.
Kasi ano yun, parang siksik.
Trigo yun eh.
siksik yun, trigo yun.
Ganon daw yung tinapay noon.
Hmm, naabutan namin, tigatinda pa kami nun.
Naabutan niyo yun?
Opo, yung mga teacher
Hmm.
Abutan ko rin yun eh. Kaya lang, ano na, eh, pa, pa, pawala na siya nun.
namin.
Wala na.
Uh, anda.
Matanda na rin ako. Naabutan ko pa doon yung Nutribun.
Ilan taon na po kayo?
forty-seven.
forty-seven, matanda.
Kung nagtatanong ng edad, nambabastos ka eh. <laughs>
<laughs> Ako fifty-four na kaya naabutan ko na yun.
Saan yung dough cutter? Dough cutter?
Yung malapad.
Nadudurog yung ilalim eh.
Na, kasi may egg sa ilalim. Kaya
Wala eh.
Nagiging makintab siya, shiny.
Ano eh, nagdikit-dikit ng gusto eh.
Eh, sila din na muna. Walang sombrero. Ay, ito na tayo. Hindi, dito na tayo.
Oo, picturean yun siyempre.
Sa group group one, wala tayong picture.
Oh, kulang ang timbang sa inyo eh.
Selfie ka. Sino yung, sino yung, ano, maganda cellphone? Selfie ka dali.
Hindi pala. Group one. Picture tayo, group one.
Galing, oh.
Sa kabila nyo ilalagay yung Pande coco ha.
Ah, kaya pala, ano, sasabihin ko na sana, sir, bakit ang luwang-luwang ng <laughs> plato?
Bakit ano bang ano yan?
Oo nga na, kaya to. Ako lang ngayon ko nakapula.
Ano yung cinnamon? Ano?
General.
Yung pinagsisiksikan ko, no?
Pinagsisiksikan eh.
Picture niya kayo, picture, picture.
Okay, picture na, picture.
Ilagay ko na yung lalagyanan nyo. Yung ano, bilao, ito.
Delma, nawawala ka na naman.
Lagay nyo dito sa side. Lagay mo sa ilalim dyan ano.
Okay, eto naman yung finished product ng Group three. Oh, gaganda. Gaganda ng ano. Magaganda ang bilog dito. Di na lang ako mag-iingay para hindi bias. <laughs> Wow! Eto, presentation pa lang.
Yeah.
Galing.
Okay, okay.
Kayo, may picture na kayo? Okay na.
Saan, saan tayo?
Sige na.
Ba, maganda sa iba. Ay, kay Kuya.
So ito mga katropa, ah, ah, ang tawag naman dito ay Pande coco. Ano yan eh, signature ng Pande coco yan, may tusok ng tinidor. Kahit lagyan mo ng pu-, coco yung loob niyan, pag walang tusok ng tinidor, hindi yan Pande coco.
Hmm.
Asan ang egg wash nyo?
Egg wash.
Egg wash, egg wash. I-ano nyo to, hugasan nyo ulit to. Yung brush nyo. Hindi, tapos sasala na natin yan. Saan yung egg wash nyo?
Okay, ah.
Hugasan nyo na yung brush nyo?
Ito naman sa group two.
Hugasan nyo lang muna, bilis.
Hmm, parang ano lang ha. Parang inilalabas lang ang galit sa asawa ha. <laughs> Uy, may inakay sila ron. <laughs>
one, two, three, four, five, one, two, three, four.
Oo, kailangan yan.
one, two, three, four.
Sige lang, i-ano nyo.
Okay, sa group one, ito naman yung kanilang Pande coco na natusok-tusok na rin ng tinidor.
Ano, ate?
Ganyan yung Pande coco dito eh, sa Medicare. Oh, ganyan kalalaki. Limang piso isa. Oh, ganyan kalalaki. Oh, limang piso isa.
Paano nga, papisil?
sixty pesos.
Oh, kasi nyo na. Bilisan nyo. Natusok nyo na lahat. Para sabay-sabay. Ang lambot oh. Kape!
<laughs>
<laughs> Ay, hindi. Gabi. Kanin nila pastor yan eh. Saka yung Pande coco.
Hindi, wala si Pastor, di ba?
Oo.
Ito, pagkatiyating natin itong maliit.
Ano, tapos na mag-egg wash? Sala na natin.
Okay na po.
Hindi, itong niluto ngayon, pang merienda bukas ng mga pastor, may meeting sila rito.
Bukas po.
Oo.
Ito na po ba yun, pero?
Hmm.
Yung isa po?
Iyan pa, pati yung bukas. Matakaw sila eh. Uy, naka-video pala ako. <laughs> So ito mga katropa, pila na naman yung ano, yung patong muna sa ibabaw, sir, para makuha mo lahat.
Dapat talaga yan natin.
Dapat talaga sliding yung pintuan.
Gawin natin ng paraan doon.
Mm. Yan.
Sliding. May mga ano naman yata, gawin na ng D I Y na sliding door yan. Para hindi nahihirapan sila mag-
Okay, nasa na? Nandun na ba lahat?
Oh, andun na. Yung tabi oh.
Ah, andun na lahat. Ang bilis ah.
Andun na.
Oh, oh init oh.
Yun din ang ano, pinagbabawal ng teknik, sir Don.
Yung mabilis. <laughs> So, mainit yung oven natin.
Sa bata na lang doon mamaya.
Oh, eto.
Ang bilis na sa inyo, luto na rin.
Eh, ito ang Pande coco.
Oh, tabi, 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 tabi.
Ah, tabi, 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 tabi.
Mainit, mainit.
Mainit, mainit.
Tabi, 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 tabi.
Luto.
Ang bilis na pala maluto, no?
Oo.
Ah. Oo, oo, oh, mantika ata yan.
Basta tao.
Hindi po. Ba, naglagay na ako, sir. Nag-ready na.
Yan.
Kakal, os po. Limang piso po. Ocho po. Okay yan, lima lang po.
Kaya, mad kaya madami mga madami ate kasi maluluto.
Ay, magpahingi kaya ako ng tubig doon doon.
May ano?
Pa sige, painit kang tubig.
Kape na.
Ay, nasawsaw ko na.
Galing, ang galing. Ganyan kalalaki yung ano, yung Pande coco dyan sa Memehe.
Ganito.
Hmm.
Magkano po? Tag-isa ba tayo?
Siyete.
Lukman.
Oo.
Uy, mainit! Mainit! Ayan, oh, di ka Naman,
<laughs>
Meron pa, pengin konti.
kalalabas lang eh.
Konti lang oh, konti.
Sabay, sabay dampot sa Delma.
Little Mar. Uy, nahawakan yung tray. Inuno niya. Nakalabas eh. Kala ko lang yung mamaya hapdi na yan. Yes, Father.
Yes, Father.
Wow!
<laughs>
Galit ba kayo? Hey! Pande Coco in the house!
Ay, Ate Mi!
Alam, alam ko na to, Nutri Pande Coco.
Okay. Oh, ganyan, ganyan kalalaki yung Nutribun.
Nabutan niyo yun, ma'am?
Um, once. Ano siyang nawala?
Ako hindi ko inaabot yun eh. Oo, hindi talaga.
Doon ka tumaba?
<laughs>
Yung taon nyo nasaan?
Tayo usod mo nga. Palayo.
Isa lang ba yun?
Wow, grabe.
Sa gilid wala.
Baker's Choice.
Nice.
Okay, okay. Picturean.
Yung paluto ba na? Ewan ko lang.
So yun mga katropa, ah, natapos na yung kanilang task ngayong araw na to, ang paggawa ng ah, dinner roll at, at saka ng Pande coco. So ito, ah, group one. Ayan, sa group one. Ah, ito naman yung group two. Inaayos na rin nila sa kanilang ano, sa kanilang tray. No, group two. Ah, siyempre hindi pa tatalo yung group three. Ito yung group three, oh. Say hi muna.
Hi.
Okay. So yung mga katropa, thank you very much ulit sa pagsubaybay sa ating channel. Sa mga bago pa, subscribe lang po kayo. At huwag niyo kalimutan ang notification bell para updated po kayo sa susunod nating mga video. At ito po yung S N T I, uh, G M A, at Bed and Pastries. Thank you very much po. Ganado T V. See you on my next vlog.